Noong unang panahon, may isang kaharian sa ilalim ng dagat. Ang kanilang hari na si Dinagat ay minamahal ng marami. Siya ay isang mabuti, mabait at magaling na pinuno. Siya ang pinakamakapangyarihan sa lahat ng naninirahan sa karagatan. Mayroon siyang asawa, ang reyna ng dagat na si Dana, at ang kanyang pinakamamahal na mga anak. Ang panganay na si Prinsesa Ahana ay mahinhin at mahilig makihalubilo sa lahat ng mga bunso na si Lunala ay matalino, mapagmahal, masayang namumuhay ang mga sirena at isda sa kaharian. Mapayapang mapayapa ang dagat, wala silang nararamdamang kapahamakan. Lumipas ang maraming daang mga libong mga taon. Malaki na ang panganay na anak ng sirena. At tila ba may kakaiba itong pag-uugali itong anak ng sirena. Tila ba ito ay mahilig makipaghalubilo sa maraming mga tao. At sa kabilang dako naman ng karagatan, may isang mangingisda na ang Nangngangalang Antonio. Itong si Antonio ay talaga namang napakabait, maalalahanin, napakasipag, at talagang maaasahan mo sa lahat ng mga gawain. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, sa dalampasigan kung saan nagkakilala ang anak ng sirena at itong si Antonio. Ang dalawa ay talagang nagkakamabutihan na.